Ayan guys, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Muli, Zeny Vlog, magbabahagi sa inyo ng isang maikling video about po dito sa mga pinamili kong mga non-food items. Mag-update po ako ng price ngayon kasi medyo bumaba na po siya. Kaya maganda na po ang kita ko. Mas lumaki po yung kita. Dati nga pala ipinagbawal na to dito. Pero di po maiwasan dahil ito po ang madalas na pinaglalagyan. Kagaya po sa bigas, mantika, asukal, ginagamit po itong ripakan. Pero yung plastic bag, yun ang wala na dito. Tara guys, pakita ko na sa inyo at price update na din po. Ito pala guys yung 2x3. Ginagamit ko to kapag nagre-repack ako ng mga oxalic, chlorine, paminta, ganon. 2x3. Ito naman yung 8x11. Ito ang madalas kong ginagamit. Ito pala guys yung 2x3 na plastic. Ginagamit ko to kapag nagre-repack ako ng mga oxalic, chlorine, tina, tawas, paminta. Ang halaga guys ng 1,000 nito ay 34. Bumili ako ng bali 2,000. Ito naman yung 8x11. Bumili ako ng 2,000. Ang 1,000, ang halaga niya ay 85 pesos. Madalas ko itong gamitin sa bigas. Ito naman guys yung 4x10 na plastic. Ginagamit ko naman to kapag nagre-repack kami ng tuyo. Ang halaga naman ito ay 71 ang 1,000. Ito naman yung 10x14. Ang halaga naman ng 1,000 nito ay 162. Yung 1,000 is 10 balot po yun. Ito naman guys yung 12x18 na plastic. Ang halaga din ng 1,000 nito is 281. Ito naman yung white horse na plastic 4x12. Ginagamit ko to kapag gumagawa ako ng yelo. 1,000 is Ang 1,000 nito ay 175 pesos. Ito naman guys yung plastic na 1 by 10. Madalas ko itong gamitin kapag nagre-repack naman ako ng mga asukal. Ang halaga ng 1,000 nito is 61 pesos. Bumili ako ng 2,000 piraso. Ito naman yung 1 in 1/4 by 10 na plastic. Ginagamit ko to sa pagre-repack ko naman ng mga mantika. Ang halaga nito ay 68 pesos ang 1,000. Triple hat. Ito naman yung Dura Plus Plastic 6 by 10. Ang halaga naman nito ay 248 ang 1,000 pieces. Ginagamit to ng kapitbahay ko sa pagbabalot ng tuyo. Kaya mabili to sa akin kasi yun yung hanap buhay nila. Ayan guys, dahil malapit na naman ang holiday season, maraming mga handaan, kaya ito bumili din ako ng paper plate. Ang halaga naman ng 10 piraso nito ay 210. Ayan, bali 10 pieces. At syempre, hindi mawawala ang kutsara. Ang kilo naman nito ay 110. Nire-repack ko din to. At syempre guys, maraming mag-iihaw, kaya ito bumili na ako ng maraming foil. Bali 10 pieces. Ang halaga naman nito ay 140 ang 10 piraso. Syempre guys, bumili din ako ng baso na 8 ounce. 10 piraso ay 162. Ayan. Ang benta ko niyan guys ay 20. At eto pa, dahil naubusan na rin ako ng straw, sinabay ko na rin to. Bumili ako ng 10 pirasong straw ng soft drinks. Ang halaga niya ay 85 pesos. At dahil naubusan na rin ako ng strong panali, ayan, nagpabili na rin ako kay Habi ng dalawang balot. Ang isang balot po niyan ay nagkakahalaga ng 33 pesos. Bali, 6 na piraso po. Ang benta ko po ng isa ay 8 pesos.
Ayan guys, mga kasari, mga katindera, hindi ko na po pahahabain pa ang aking video. Maraming salamat po pala sa mga subscribers at silent viewers na patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel. Naway pagpalain po tayong lahat at makamit natin kung ano man po ang nais natin sa buhay. Lagi po kayong mag-iingat at laging tandaan, mahal tayo ng Panginoon. Bye!